Gusto ko po sana bumili ng isa.
Ang kulit mo naman. Umalis ka na nga.
Alfred!
Buisit ka.
Ba't binuhusan mo yung bata? Ha?
Papaniwalaan mo yan kaysa sa akin na anak mo?
Tama ka, anak kita. Anak lang kita. Kaya wala kang karapatang bumalang-balang sa akin, Alfred. Alfred, magmula nung iniwanan tayo ng nanay mo, hindi ko kinuha sa matrona, sa bakla maraming pera, o hindi kita inasa sa mga lolo't lola mo para lang makakain ka at lumaki ka na maayos. Ikaw yung mga klase ng anak na dapat hindi binibigyan ng luwag sa buhay. Yung mga katulad mong kabataan ang hindi dapat pinapakain na masarap. Yung mga katulad mong anak, ang siguradong kawawa ang magulang pagtanda. Dahil wala kang iba nasa isip kundi sarili mo. Alfred! Alfred! Alfred!
Oo, pa.
Nakakailan tawag. Luto na to. Nilabas ko na rin sa ron. Tapos magdadarang ka na lang ng mga ano, dahon ng saging. Babantayan mo na lang ha.
Araw-araw na lang ganito eh. Oo, pa. Ano bala dyan?
Araw-araw talaga ganito. Nakikinig ka pero hindi ka sumusunod eh. Pag walang benta mamaya ha, sige lang. Huwag kang kumain. Babantayan mo na lang to, Alfred ha. Huwag kong binabaliwala.
Nakakaumay yung ganitong buhay.
Kuya? Kuya, ano po yan?
Ano?
Ano po yung titinda niyo po?
Ayan o, hindi mo ba nakikita? Kung ahas yan, bukas cremate ka na. Ito.
Kuya, ano po yung laman po na sa loob?
Ano ba yun? Ang kulit mo naman. Istorbo ka. Umalis ka na nga. Ayan o, dyan sa basura. Diyan ako humanap ng pagkain. Tanong-tanong ka pa, hindi mo naman kaya bumili.
Nagugutom na talaga ako. Tanungin ko ulit si Kuya. Kuya? Magkano po yan?
Bumalik ka na naman. Di ba sinabi ko ka na babalik dito? Ito, ang baho-baho mo.
Kuya, gusto ko po sana bumili ng isa.
Ang kulit mo naman. Umalis ka na nga.
Uy! Alfred!
Buwisit ka.
Ba't binuhusan mo yung bata? Ha?
Baka kanina pa pabalik-balikan dito eh. Istorbo.
Ba't kailangan mong buhusan? Pumasok ka nga. Neng, pasensya na. Pasok ka nga.
Hindi po, uwi na lang po ako.
Hindi, saglit lang, saglit lang. Sige na, sige na. Alfred, ano pa yung ginagawa mo?
Ba't pinapapasok mo yan pa? Baho-baho niyan eh.
Tumigil ka nga. Bakit nga kailangan buhusan mo?
Eh kanina pa yan pa eh. Tingin ko modus yan eh. Baka magnanakaw yan.
Hindi po, bibili lang po sana ako ng ano.
Paulit-ulit ka. Para kang sirang plaka eh.
Pumasok nga. Neng, bitawan mo na to. Ano ba to? Nangangalakal ka?
Opo.
Pumasok ka muna ron. Halika, halika. Halika, Neng, pasok na. Upo ka nga dyan. Alfred! Hindi tama yung ginagawa mo. Neng, ano ba yung sanang gusto mo?
Tinatanong ko po kasi kuya kung magkano po tsaka ano po yung laman ng tinitinda niyo po.
Di ba nakailang salita na ako sa'yo? Andun nung nakalagay sa tarpaulin, yung tinatanong mo.
Pasensya na po kuya. Hindi po kasi ako marunong magbasa.
Oh, kasalanan ko pang bobo ka.
Tumigil ka nga! Tatamaan ka na eh! Kahit ano pang inis mo, hindi mo dapat gawin sa tao yun. Tao yan. Kahit nga pusa aso, hindi dapat ganyanin eh. Ano nangyayari sa'yo?
Eh di sana sinabi niya agad kanina, para nasabi ko.
Nahiya po kasi ako kuya magsabi ng hindi po ako marunong magbasa.
Eh, Ning, tagasan ka ba?
Wala na po akong bahay. Kung saan-saan na lang po ako natutulog.
Maria Joseph. Eh, yung mga magulang mo.
Eh, yung mama ko po kasi, iniwan po ako sa kapitbahay namin. Pero yung kapitbahay po namin, sinasaktan lang din po ako. Kaya lumayas po ako.
Eh, napansin ko parang hindi ka diretso maglakad. Anong nangyari dyan?
Nandun po kasi sa Riles. Meron pong batang tumatawid. Malapit na po siya masagasaan. Kaya kinuha ko po siya ng mabilis. Ako po yung natamaan ng tricycle.
Deserve mo yan. Tanga-tanga ka kasi.
Tumigil ka, sasampalin kita!
Budos lang ata yun eh.
Alfred! Andito na ako sa harap mo. Pagpipilitan mo yung demonyo ugali mo. Tignan mo yung bata, Alfred. Tignan mo ng dalawang mata mo. Tignan mo yung sitwasyon nyo. Ha? Tignan mo maigi, Alfred. Ikaw may bahay ka. Siya wala. Nagagala, paikot-ikot. May tulugan ka, may electric pan ka. Siya wala. Sa kalye lang. Ha? Ikaw. Malabakulo yung katawan mo, pero ikaw, lumalapat yung pagkain sa'yo dahil pinapakain kita at pinalaki kita. Siya, bago kumain, mangangalakal, mag-iikot, kung saan saan. Ha? Ikaw, kumpleto ang katawan mo. Wala kang pilay. Wala kang diferensya. Siya meron. Pero nakita mo kung gaano ka totoo magsalita.
Pa, papaniwalaan mo yan kaysa sa akin na anak mo?
Tama ka, anak kita. Anak lang kita. Kaya wala kang karapatang bumalang-balang sa akin, Alfred. Ha? Alfred, magmula nung iniwanan tayo ng nanay mo, hindi ko kinuha sa matrona, sa bakla maraming pera, o hindi kita inasa sa mga lolo't lola mo para lang makakain ka at lumaki ka na maayos. Tumigil ka ng pag-aaral, di ba? Pinag-aaral kita? Anong ginawa mo? Mas pinili mo tumambay. Kumakain ka, nagkakaroon ka ng damit dahil sa pastil na yan. Kaya yan na lang yung trabaho mo, Alfred. Ikumpara mo sa kanya na ilang init, ulan, alikabok ang susuokin. Makapulot lang ng basura ng mga kalakal para lang makakain. Ha? Kung sagutin mo ako, parang kaya mo ko suntukan agad na yan eh. Kung tabugan mo ako, kala mo ikaw yung nagpuyat. Ikaw yung pagod araw-araw sa overtime para pakainin mo ko eh. Kung magbingi-bingihan ka, ha? Daig ko pa yung ilang bumbay dyan na nakailang tawag na sa pinto ng mga sinisingil, walang pakialam.
Sumusukdulan yung kasamaan ng ugali mo.
Pa, ginagawa ko lang naman yung sinasabi mo ah. Bakit parang wala akong nagagawang tama?
Ginagawa mo pero masama loob mo. Wala sa puso mo, Alfred. Wala sa isip mo. Kasi gusto mo makagala ka agad. Kaya okay na sa'yo walang benta. Kasi gusto mo paggala mo, pag uwi mo, kakain ka na lang agad. Matutulog ka. Ha? Kung makapag-post ka pa sa Facebook, Alfred, hindi natin bahay ito. Ba nakakalimot ka? Pinagbabantay lang tayo dito ng tita mo. Wala kang meron, Alfred. Kaya kailangan mo magtinda. Kailangan mo sipagan. Ayan, tingnan mo yung kabilang mundo ng kabataan. Walang magulang, walang tahanan, walang maayos na pagkain. Pero may malinis na puso't utak. Hindi man siya marunong magbasa, marunong siya rumespeto.
Sige pa, sumbat mo lahat.
Susumbat ko talaga. Alam mo kung bakit? Ikaw yung mga klase ng anak na dapat hindi binibigyan ng luwag sa buhay. Yung mga katulad mong kabataan, yung hindi dapat pinapakain na masarap. Deserve ko ba bilang ama mo na ilang taong kang binuhay? Na walang katulong, Alfred? Na ganyan-ganyan mo lang ako? Na kung kailan lumaki ka, kailan lumakas yung katawan mo, tsaka mo kakalabanin? Yung mga katulad mong anak, ang siguradong kawawa ang magulang pagtanda. Dahil wala kang iba nasa isip, kundi sarili mo. Forma, yabang, barkada. Sa tingin mo mabubuhay ka niyan?
Ba't ganun pa? Parang wala akong nagawang tama.
Meron, pero mas lamang yung mali. Masama loob mo magtinda, di ba? Nababaduyan ka sa pagtitinda, di ba? Nababaduyan ka. Sa akin mismo. Kung paano kita binuhay sa pagtitinda, di ba? Sa kalye. Dito ka na nga lang magtitinda, Alfred eh. Ako nag-iikot ako, naglalako. Para pag-uwi, may kainin ka. Nung tumigil ka ng pag-aaral, tinanggap ko na na wala na akong pag-asa sa'yo. Pero umaasa ako sa dasal, Alfred. Baka sakaling baguhin ka ng mga dasal ko. Pero wala. Hindi kita masaktan kasi alam ko yung pakiramdam ng sinasaktan ng magulang eh. Alam ko yung bawat hagupit, Alfred, kaya hindi ko ginagawa sa'yo eh. Pero parang mali ata. Kasi lumaki yung sungay mo ng ganyan eh. Nagkabuntot ka na, nagkapangil ka pa. Alfred, ang laki-laki mong bakulaw. Kung ikukumpara kita sa batang to, Alfred.
Na halos ilaan yung buhay sa ibang tao, Alfred, maligtas lang. Ikaw na anak ko. Ni minsan na nagkasakit ako, Alfred, never mo akong pinunasan na malamig na tuwalya sa ulo. Never mo akong binilihan ng gamot. Ni minsan hindi ko naramdaman sa'yo o marinig. Napa, huwag ka munang magtrabaho. Ako na muna. Huling araw mo na yan ngayon dito. Bukas na bukas, doon ka sa Tito Baldo mo, sa talyer.
Ba't dun po? Alam mo naman mahigpit dun eh.
Tama lang yun, Alfred. Ha? Ngayon, pag hindi ka pa rin tumino doon at magre-rebelde ka sa akin, gawin mo. Layasan mo ko, Alfred. Wala nang problema sa akin yan. Uulitin ko, yung katulad mong anak, ang dapat maaga pa lang pinuputulan na ng sungay, tinatanggalan ng pangil, at buntot. Malakas pa ako sa'yo, tatlong doble. Kahit magsuntukan tayo ngayon magdamag, hindi ka mananalo.
Buwisit kasi itong tatanga-tanga na to eh.
Neng, ako nang humingi ng pasensya sa'yo ah.
Okay lang po yun.
Kaawaan ka ng Diyos, Neng. Napakabuti mo. Tsaka, siguro ito lang magagawa kong bawing tulong sa'yo, Neng. Eh, kung babae ka pa man din, wala ka namang inuwian, okay lang ba na dito ka na lang, tapos ikaw na lang yung gawin kong tagabantay sa pastilan ko?
Maraming salamat po, sir. Pagod na rin po kasi akong maglakad araw-araw.
Sige na, Neng, siguro, kuha na kita ng tuwalya, pwede ka maligo doon, pahiramin muna kita ng damit. Tapos bukas, hindi mo na ako magtitinda. Mamili tayo ng damit mo sa bayan, ha?
Sige po, sir.
Neng, maraming salamat, ha? Ganun lang talaga ang buhay. Siguro inadyanin ng Diyos na mangyari yon kahit ganun yung ginawa sa'yo ng anak ko. Napabuti naman yung magiging sitwasyon mo magmula bukas. Ha?
Maraming salamat po.
Magdasal ka, magpasalamat ka sa Diyos kasi ganun talaga, nak. May mga pangyayari na bago ibigay sa atin ng Diyos yung <sighs> Pinakakailangan natin, minsan may pagdadaanan mo na talaga tayong sobrang dilim. Kasi sa sobrang dilim, anak, mas doon mo makikita kung nasa yung liwanag, kaya mas doon ka mapupursige tumakbo para pumunta sa lugar na yon at ito na yon. Ha? Sige na, kukuha lang ako ng ano mo, magagamit mo, ha? Ha? Kukuha lang ako.
Lord, thank you po.